Hello guys! Hataw na naman tayo guys! Sa Rockwell. So punta tayo sa maingay. Shout out guys! Hatid lang tayo guys. So uwi na tayo. Ayan, Joe Pinoy, sorry talaga hindi ako makapunta dyan. Pero nakapunta na ako nung nakaraang linggo, di ba? Sorry, sorry talaga. Gabayan mo lang kami. Ayun, may nagbanggaan guys. Nanay ko po, sila nang ang dalawa eh. Tapos may dumagdag pa isa, sumingit. Lumaki tuloy ang <laughs> tama. <laughs> Ganon talaga guys. Sumingit eh. Bisa sila lang dalawa. Siguro nag-ano yun, ganyan na, nagmamadali. Ganyan, ganyan ang ano eh, nagmamadali eh. Yun tuloy, imbis na nagmamadali ka, lalong tumagal. Kasi hindi nagkabigayan eh, banggaan eh. Ayan guys, EDSA na tayo guys. Bigayan lang naman kasi. Ay hindi kailangan mainit ang ulo. Okay lang kung sa baba. <laughs> Chok, chok, chok! Para tanggal sa pagod. <coughs> Andito na naman is traffic guys. Ganon talaga guys. Oh, ikaw na naman. Gano ka na naman dyan. Mamaya, lilipat naman yan sa kabila. Oh, papasok yan. Sigurado ako. Be, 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 be. Ah, hindi siya. <laughs> Kala ko papasok siya eh. Ako dito ako.
May ulan na ba sa inyo guys? Doon sa amin kanina ay malakas pero sandali lang. Bumaha na naman konti guys. Sa bandang Parañaque. Kaya sa ibang lugar siguro nito ay umuulan pa. Ingat-ingat kayo. Sana may dala kayong payong. Kung may baha pa, wag mo na lumusong. Pero kung kailangan talaga, lusong agad. Mag-alcohol pagkatapos. Para sure. O maghugas agad. Hindi talaga maiwasan maglusong sa baha. Pero kung ano naman, wag mo na maglusong. Kasi delikado. Uy. Ibang klase ka. Pumunta ka dyan. Bawal ka dyan. Talaga naman tong pasaway talaga yung <laughs> UV Express na yun ah. Pasaway, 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 pasaway. Ay ko guys, bayanan naman, bayanan. Bayanan ngayon, di ba? Bayanan naman ang traffic, tumatakbo naman. Alam ko bayanan yata, di ko alam. <laughs> Sorry kung tama ba o mali. Alam ko bayanan. Bayanan, bayanan naman ang traffic. Parang mali. Na. HPG. Kwak. Eh, kwak, kwak guys. Kwak, kwak, kwak. <laughs> Hi. Ganun talaga guys. Thank you, thank you guys sa nakatutok. 25 hours. Ay, ano gayon?
Ano gayang tumutunog? Ay, itong cellphone ko. Ba? Bayanan. Bayanan nga. Hindi masyadong traffic papunta ng Baclaran or Alabang. Hindi masyado. Yung papunta lang ng Quezon City ay matraffic. Shout out guys! Thank you, thank you! Ay nasa kasalukuyan tayo sa Ayala Tunnel. Excuse me po.
Ayan, nandito. Ay, dito tayo matatraffic guys. Medyo papasok na ng ano sa South Luzon. Pero alam ko doon sa ano, baka dito lang yan sa ano, may salis dyan, bakbakan din dyan eh. Papuntang FTI, bakbakan ng traffic dyan. Pero paglabas wala na. Sa Bicutan kanina medyo mahaba, medyo ano naman, hindi man bayanan lang din. <laughs> Bayanan! Doon ay mga wakwak. Ay wakwak mo agi guys. <laughs> Mga wakwak. Bantay guys, na wakwak mo agi. Oh, to ayan na wakwak guys oh. Oh, wakwak. Ang taxi na to oh. Mawakwak yung karon. <laughs> Kaya kung si Pare Pitil, bigyan ko naman. Pero hindi dapat ganon, di ba? Bawal yun. Illegal na technique yun eh. Uy, mga wakwak oh. Nangahawi ang mga wakwak oh. Talaga naman. Alam ko bawal na naman mga hawi. Nangahawi talaga. Wakwak talaga mga yon. <laughs> Kita nyo guys? Ba talaga? Pag nakaupo na, lumalaki na ang ulo. Pag eleksyon pa, nako, parang hindi mga basag na pinggan. Dapat hindi ganon. Nilagay kayo dyan para magserbisyo, para, di ba? Para magserbisyo, hindi magperwisyo. <laughs> Ayan, kalaki ng TV. Ala, mayroon ding sentros dito na, ano, na sira. Ala.
Ayan guys, expressway na tayo guys. Friday na Friday. Pero may 31 pa tayo. Diba? Bukas may 31 pa guys. Bukas pa ang LTO bukas guys. Kasi nagpa-renew ako ng tawag dito. Itong sasakyan. May nakalagay doon, on Saturday, open. So open sila kasi nung Monday, di ba, sarado sila. Yun na yung ano na yun. Okay guys, hanggang dito na lang guys. Maraming maraming salamat. May part 2. Bye-bye!